Mga kapuso, nararanasan sa Dagupan City ang pagbaha na dulot ng high tide at pag-ulan. Yan ang tinutukan live ni Claire Lacanilaw. Claire?
C J, kaninang umaga nakaranas ng mataas na antas ng tubig baha sa ilang bahagi ng Central Business District sa Dagupan City, bunsod nga ng high tide na sinabayan pa ng pag-ulan. Binaha ang ilang bahagi ng Central Business District sa Dagupan City, bunsod ng high tide at tuloy-tuloy ng pag-ulan. Base sa monitoring ng Dagupan City Disaster Risk Reduction and Management Office, as of nine twenty-six A M, umabot sa one point two two meters ang antas ng tubig dahil sa high tide.
Yung on and off or light rains lang ang nararanasan natin dito sa Dagupan. But ang magiging problema natin is itong kabundukan natin naman pag malakas ang ulan doon. Um, siyempre automatic, ang magiging catch basin is itong si Pantal Sinucalan, and then uh, end point is Dagupan.
Apektado ang ilang estudyante sa nararanasang baha.
Katulad po nito, kailangan pa po namin mag-tri-bike para makatawid lang sa maikling ano. Imbis na pangkain na, ano, napupunta pa sa tri-bike.
Sinamantala naman ng ilang padjak driver ang baha para kumita.
Kumiki- kumikita kami pag tuwing balang, pag wala naman, hindi.
Nakaalerto ang C D R R M O sa mga barangay na apektado ng pagbaha na dulot ng high tide at pag-ulan.
Sa mga barangay, sa mga sitios na malapit sa Pantal Sinucalan River natin, uh, maging mapamatyag po tayo, maging alerto. Tapos as much as possible din, kung medyo tumataas na yung uh, tubig na sa ilog, eh, makipag-coordinate po tayo. Tapos sumunod na lang tayo sa abiso ng barangay.
C J, tiniyak ng C D R R M O ang patuloy na koordinasyon sa mga barangay maging sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ukol sa posibleng pagtaas ng antas ng tubig sa Pantal Sinucalan River. C J.
Maraming salamat, Claire Lacanilaw.